Pisces, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel, Queenine seven seven seven. This is weekly reading and also a timeless reading. So piliin lamang po yung mga messages na magre-resonate sa inyo. Iba-ibang tao, iba-ibang uh, pangyayari, iba-ibang sitwasyon po yung ating nare-read, no? So Pisces, ikaw ay sinisimbolo ng planetang Neptune. No? So kunin natin yung uh, overall, balasahin muna natin ha. Overall energy mo for this week, Pisces. <clears throat> Excuse me. Hmm? <clears throat> Okay, Pisces. This week, parang uh, merong uh, pag-aaway-away mental or parang pinag-uusapan ka, ganun. Parang, nakikita mo ba to? Ayan, no? Parang may nantitrick sa'yo pala. Sorry, sorry. Parang may nantitrick sa'yo, parang may nanloloko sa'yo, Pisces. Yung parang tinatraidor ka. Siguro may nang i-spy. Baka merong, uh, alam mo yon, uh, stalker mo sa F B, parang ganyan, o something sa social media. Ano kasi kayo, Pisces, uh, yung uh, dreamer kasi kayo, no? Kaya minsan na, uh, alam mo yon, yung, ano kayo, uh, yung nga parang nga, kakilala kong Pisces sa mga fashionable, ganyan, yung, isa sa character nyo kasi, kasi dreamer kayo. Yung kaya siguro nakakapag-manifest kayo ng maganda. Pero, sige lang, ah, tingnan pa natin yung energy mo. Basta parang something may nang i-spy sa'yo. Ganun. Tapos parang, ah, basta pinag-iisipan ka ba, parang kinukuha yung idea mo. Ganun. So, meron ditong the hangman, the hangman, no? So, kailangan mo daw uh, ma-enlighten, parang alamin mo daw kung sino to, no? Or maybe baka parang something na meron kang kailangan baguhin sa sarili mo. Ganon. Kasi parang nakakahatak ka ng, uh, ng evil eye sa'yo. Ganon. Baka, o kaya kasi, ano, water sign ka kasi, no, Pisces, yung masyado kang emotional. Baka madali ka rin magtiwala sa tao. Yung tipong Madali kang mag-open ng emotion mo. Parang hindi ka masyadong private, ganon. To the point na parang gusto mo lang ma-relieve is, ah, yun nga, uh, lalapit ka sa mga tao, mag-open ka doon ng situation mo, ganyan, ng emotion mo, kung ano yung nafe-feel mo. Pero hindi mo kasi alam na parang uh, the moment na nag-open ka sa tao ng uh, feeling mo, is parang uh, ano, gusto nila yun, lalo't negative. Parang kinukuha nila, tapos parang meron silang uh, ipagsabi kung kamusta ka na ba, kung naghihirap ka na ba, or something, meron bang hindi magandang nangyayari sa'yo. So kaya yun, meron ng titri ko. Ayun, nakita mo yung lalaki or uh, yung tao na yan, no? Yung swords na yan is yung uh, iniisip mo, tapos parang kinukuha niya yung mga idea mo or something information na meron ka. Ganon, or maybe uh, yung information na kinukuha nila is something sa malapit sa'yo. O baka dahil sa, uh, dahil sa, ano yun, um, ano yun, uh, kilala mo siya or malapit ka sa kanya. So, nakakapagsalita ka or beware. O, so, ano ka rin, maging mindful ka rin siguro sa mga taong nasa paligid mo nang i-openan mo. Ah, uh, Pisces, ha? Kasi hindi rin naman lahat is parang, uh, ano mo yun, yung shoulder to lean on. Meron din kasing minsan is, uh, parang, hindi ko naman sinasabing lahat na, pero parang ang bitter <laughs> kasi na ng mundo. Parang, uh, magiging issue sa kanila pag, uh, parang hindi sila interesado pag maganda yung nangyayari sa buhay mo. Pero kapag something dramatic, toxic, ganyan, parang, uh, ano yun, um, nabubuhay yung uh, dugo nila, ganun. So, mag-ingat ka sa pinagsasabihan mo. With the Hangman, no? Yun nga, mag-post ka daw muna, sabi dito, i-surrender mo yan. Baka nafe-feel mo na kasi, or uh, since uh, emotional ka nga na sign, alam mo yun, baka itry mo muna. Baka nasanay ka lang kasi na laging pag may nangyayari sa'yo, mahilig kang mag-open, no, sa iba. Parang siguro parang yun yung way mo para ma-relief ka. No, yung tipo nga, pag nailalabas mo yung emotion mo sa ibang tao, no, doon ka pa nakakaano, parang doon kahit pa nare-relieve ka. So sabi dito ng with the Hangman, no, i-post mo daw muna. Kumbaga, wag, i-try mo muna na ano, na wag ka magsabi sa ibang tao, ganyan. Kahit paminsan, pinsan mo ba yan or something kapatid mo, no? I-try mo lang muna kung uh, marirelieve ka. Kahit siguro try mo mga three days. Kung meron kang pinagdadaanan ngayon, Pisces, no, kung makakaya mo na hindi yan i-open sa ibang tao.
No, within three days lang. Testingan mo lang yung sarili mo. Try mo lang na, uh, hindi naman kimkimin, pero i-hope mo din na parang uh, mawala na lang bigla yung mga parang uh, toxic or negative na nararamdaman mo na hindi mo naman kailangan i-share or kailangan mo bang i-share. Basta something, manahimik ka muna sa, rin, sa sarili mo. I-surrender mo na lang muna instead of magbigay ka ng uh, comfort or magbigay ka ng parang uh, ng information tungkol sa nararamdaman mo or nararanasan mo. Magdasal ka na lang muna. I-surrender mo na lang daw muna yun, no? Ganyan. Kahit three days lang, i-challenge mo lang yung sarili mo, Pisces. So, with the tower, meron ditong tower, no? Meron talagang sudden change, no? Baka kasi inopen ko kanina, no? Regarding to, ito kasi nga the tower is, ano yan, pride and ego yan. Tinitingnan ko yan as a pride and ego or fear, ganyan. Fear kasi is a enemy of love din yan, no? Pero hindi natin kailangan, uh, opposite of love pala. Pero hindi natin kailangan kamuhian yung fear. Instead of, kailangan lang natin i-recognize. Baka yun nga, kasi parang nga nag, nagli-lean on ka sa ibang tao. Ganon. So parang nga, baka may sudden change na maganap sa'yo. Yung something nga, ma-let go mo yung fear mo nga, or yung ego mo. O yung ganyan, yung magkaroon ng uh, release, no? Basta, uh, sabi din dito, sudden insight, no? I-try mo na, yun nga, mawala muna yung uh, pag-open up mo sa ibang tao. Kasi baka nga the moment na sige ka open, na lagi ka nag-open, nakakadagdag din pala yun ng ano, ng uh, bigat sa'yo. Pero the moment na wala kang ino-open, o maging ano ka, i-alchemize mo, kumbaga. Hindi, instead na mag-open ka sa ibang tao is, alam mo yun, maging uh, ano ka, yung uh, marami kang gawing mga bagay, libangin mo yung sarili mo na maging productive ka. Like, simple nga, mag-general cleaning ka, yung ganon, para hindi ka nakakapag-isip ng kung ano-ano. May naano ka pa, may na-achieve ka pa. Kasi parang sabi dito nga with the tower card, no, merong sudden change na mangyayari sa'yo. Ito yung mga unwanted na things, no, yung mga hindi natin gusto nga pangyayari na magaganap sa, sa buhay natin. Pero maganda yun. Itong uh, the tower card na ito, isa, isa to sa favorite kong card, no? Kahit na parang anega-negat niya. Kasi alam mo, itong mga sudden change na pangyayari itong sa buhay natin. Kaya, kaya yan nangyayari. Ibig sabihin yan, may kailangan i-release. May kailangan na siguro doon sa susunod na mangyayari sa buhay natin is, Ah, kailangan natin mag-upgrade ng ating mindset, ng ating kilos, ng ganyan. So, hindi tayo makakapunta dun sa paroroonan natin kung hindi natin nababago yung mindset natin or kung merong uh, hindi natin nababago na ano, yung parang hindi na natin kailangan or kailangan na nating iwan na pag-uugali, tao, sitwasyon, ganyan, pangyayari, no? Kasi hindi naman lahat ng nagli-lead sa success is kailangan mo pa yung dati mong kinaugalian. Meron ka talaga niyang, uh, meron ka talaga niyang kailangang iwan. So may sudden change dito. Kaya ako nga gusto tong uh, barahan na to, tong The Tower moment na ito. And actually, no, sa lahat ng uh, halos ng naririnig ko, laging lumalabas to. Parang uh, phenomenal tong tower na to. No, kasi nga, ano to eh, pride and ego. No? Hindi naman, ay, hindi ba parang uh, ang hirap kasing makamit or mamanifest yung isang bagay na dala-dala pa natin yung pride and ego and even yung fear. No? So, iwanan na natin yun. Parang may sudden change dito kasi, pero in relation dito sa Seven of Swords at saka dito sa The Hangman, baka itong The Tower na to is uh, eh, yung pagbabago na hinihingi sa'yo, eh, kailangan mag-let go ka ng mga taong pagsasabihan mo. Yung tipong ano ka, uh, sa sarili mo lang ikaw magtiwala muna. No, i-challenge mo yung sarili mo kung kaya mo ba na may baguhin ka. Yung something na instead na mag-open ka, no, hindi na mag-spread yung parang uh, negative emotions mo is maging productive ka, ganon. So may sudden change, no? And with the Star card, no, malalagpasan mo to, or maybe uh, yung iba sa inyo dito, magkakaroon ng calm o ng healing nga. Oh, ito na nga yun. Dahil nga may The Tower moment, no, kapag ka nalagpasan mo itong The Tower moment, ito, ito, itong mga pagguho, tingnan mo, may hari at reyna yan eh. May palasyo, tinamaan ng kidlat, di ba? Tapos tumilapon yung dalawang, yung hari at reyna yan. Tapos nawala sa ulo nila yung crown. Yung crown is nagsisimbolize yan ng fear, ng ego, ng pride, ng power. No, ikaw yan, baka mataas yung pride mo, or maybe meron kang imbalance sa attitude mo, Pisces. So, remind lang to. Nire-remind ka lang ng card. So, ito, with the Star card, siguro baka, alam mo yun, hindi mo nakasanayan yung uh, pagbabago na yon. Pero pag nalagpasan mo daw yon, Pisces, no? Tingnan mo. O, meron talaga nga Uranus energy, uh, sudden changes talaga. Sinegundahan niya, no? Sudden change, no? Nababasa mo ba yan? Sudden change. Tapos, Uranus energy, you know, Uranus. Uranus kasi is sudden, ano, sudden na change, no? With an air sign, air sign and Aquarius sign, no? Um, Aquarius sign is humanitarian sign and uh, Aquarius. And, uh, ano yun, mag-alchemist. Alchemist yung, ibig sabihin ng alchemist is yung uh, parang yung, uh, yung from scratch to paper. Alam mo yun, yung galing sa ano, sa, sa gulo or galing sa pagkakalugmok tapos biglang, uh, biglang uh, naiwasan nila yung biglang uh, boom, biglang maganda yung mga pangyayari. Ganon na. Aquarius sign and air energy intellectual. Sabi dito, uh, with the star card, no, Pisces, uh, may sudden change. And yung change na yon is magdadala sa'yo ng healing, ng pagiging kalmado, at uh, renewal, yung parang ibang tao ka na. Siguro magiging ano ka dito, magiging uh, matured ka na mag-isip, no? Dahil nga meron kang bibitawan. No? And bisan, di ba masarap yun kapag ka nagiging matured tayo mag-isip is parang uh, hindi na natin halos kailangan ng tulong ng iba. Pero hindi, it doesn't uh, necessary mean na hindi na natin kailangan ng uh, tao sa paligid natin para maging hambog tayo. No. Sabi nga dito is, uh, uh, with an Aquarius energy is, um, ano ka, kaya mo nang mag-alchemize. Kumbaga, kaya mo na nga, kung nang, sa buhay kasi ng tao, no, since uh, habang buhay tayo, wala talagang perfect. May emotion tayo, eh, no? So, marami tayong pagdadaanan yan. Pero dahil doon with the star card, no, kaya mo nang malagpasan lahat ng, uh, ng ano mo, ng trial sa buhay mo, no? Na hindi mo na kailangan na mang-istorbo ba ng ibang tao or ng advice ng ibang tao kasi ikaw na mismo, kaya mo na yun, no? Star card, nakikita mo ba yung uh, tao na yan? Ikaw yan. Sumasandok ka ng, uh, uh, sumasandok ka ng tubig or uh, maybe ang dami mong uh, tapayan ng tubig. Ibig sabihin, emotion mo yan eh, yung water na yan. So, full of emotion ka, yung uh, good emotions, no? Tapos ngayon, hindi mo yan siya sinasayang, binabalik mo yan siya sa lawa, no? Siguro ayaw mo magtapon ng tubig, basa-basa. And then, yung kaliwang kamay mo, parang dinidilig mo sa mga halaman. So, ibig sabihin, ganun ka na, Pisces, no? Pag naging matured ka na, kaya mo nang maibaha-, maibahagi to the point na pwede ka na sigurong mag-advise ng good. Alam mo yung good advice, hindi yung uh, parang toxic advice. Ganun ka na. Yun yung sinasabi sa'yo ng cards, Pisces, no? Ha. So, ah, uh, siguro, isa din yun na sa mga parang nantitrick sa'yo is, uh, iba ka rin kasi, Pisces, uh, dreamer ka eh. Kaya madali ka rin makamanifest ng mga earthly things, no? Kahit na water sign ka. Marami din akong kilalang Pisces na parang ang gaganda-ganda na nga buhay nila. Kasi nga, mahilig silang ano, mahilig silang mag-dream. Mahilig kayong parang ganito yung uh, buhay na gusto ko, yung ganyan, no? Uh, parang uh, mapagpantasya kayong tao. Siyempre, di ba, meron nga tayong tinatawag sa universal law is uh, isa sa mga Isa sa mga law is uh, yung law of attraction na uh, oh, what you think, you get, no? So, dahil dreamer kayo, nakaka-attract kayo ng maganda sa buhay ninyo. Kasi merong ibang uh, zodiac sign is parang nahirap mag-manifest kasi aside sa hindi naman sila alchemist, no? Yung kumbaga parang uh, mas, mas prefer nila or siguro nakaugalian na nila na mag-isip ng mga hindi maganda. Ganun. So, yun na-attract nila sa buhay nila. Pero since ikaw water sign ka pa nga eh, hindi ka pa nga air sign. Kasi mga air sign yun yung mga nakakahatak talaga, intellectual yun eh, ganyan. Pero ikaw siguro, yan yung emotion mo, dinadivert mo sa pag-aano mo, sa pag-iisip mo na nga magaganda, yung pagpapantasya mo. So, yun yung naa-attract mo. Kaya siguro, parang dahil maganda yung na-attract sa'yo, baka yun nga, may nantitrick sa'yo. Parang gusto lang makita kung kamusta ka na ba, kung parang imbalance na ba yung buhay mo, something ganon, no? So, yun lang, para hindi ka rin makahatak, ayun nga, nang evil sa'yo, minsan, no? Baka, ano ka din, Pisces, no? May downside ka rin kasi na parang, ah, uh, alam mo yun, minsan yung parang uh, mapagbigay ka rin naman eh, uh, Pisces. Pero yung parang ayaw mo din minsan na parang maunahan ka, ganun. Or yun. So, minsan, uh, wag ka din siguro mag-isip ng uh, parang ng uh, magan, mga ganong uh, bagay, no? Pero isa din sa nakikita ko dito, uh, ano, Pisces, is mapagmahal kayo sa pamilya ninyo. Ganon, no? So, kasi yun nga, basta malalagpasan mo itong uh, emotion mo na ito, no, manahimik ka muna siguro, maging pribado ka. No, sabi nga dito with the hangman, no, isurrender mo daw muna yun. I-post mo muna, i-let go mo muna, muna daw yun. So, kasi oh, ang ganda, oh, may star card. Tingnan mo, di ba? Nag-ano kayo dito na, na, excuse me, hindi kayo ha. Di ba nag-ano ka dito, merong nantitrick sa'yo, yun yung general reading mo. Pero natapos ka sa the star card, no? Yung uh, may maa-achieve ka emotionally. No, kailangan mo lang uh, isip-isipin yung mga bagay-bagay. O magiging matulungin ka pa nga eh, no? O, give yourself and spirit as others benefit from the blessings you've received, o, di ba? Magbibigay ka pa nga ng ano eh, ng blessings na matatanggap mo, di ba, Pisces? So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message mo. Ito yung uh, message na may uh, paalala sa'yo, no, this week. Sige. Oh, subconscious mind. O, di ba? Yung, uh, yung nakatatak na sa isip mo, di ba kakasabi ko lang kanina, dreamer kayo. So, parang tumatak na siguro talaga sa isip ninyo na yung mga magagandang bagay, ganyan. Yun, no? I realized that sub I realized that subconscious beliefs or programs may be holding me back from my desires, no?
For example, if I want money, I may have been told things growing up that I am subconsciously holding on to. So I go back to my past and release beliefs that no longer align, substituting them with ones that do. So, yun daw, no? Ah, minsan yung uh, mga paniniwala mo, no? Yun yung uh, nag-hold sa'yo, no? Para bumalik ka sa past mo. Yun ang sabi sa'yo, no? Na example nga daw, if uh, gusto mo daw ng pera, no? Ah, yun nga, minsan na uh, gusto mo daw ng pera. Ayun nga, I may have been told things growing up that I am subconsciously holding on to, no? Ah, iniisip mo palagi na may pera ka, no? Kaya yun yung naa-attract mo, no? Ah, or minsan, wag mong isipin din dito na parang uh, wala akong pera, ano ba yan, wala akong pera. Or in relation dito, sabihin na lang natin dito sa Seven of Swords na kailangan ko ma-release to, kailangan ko ng friend, no, maghahanap ako ng uh, trusted friend ko or uh, something, uh, yung basta yung mapapagkatiwalaan ko, no, para, kasi alam mo yung subconscious mind, yun na yung uh, tumatak sa'yo, yun na yung parang nakaugalian mo na pag may problema ko or may iisipin ka, kailangan na tawagin mo si ganito, si ganyan, mag-inuman kayo ni ganito, ni ganyan, no? Parang ngayon na yung naging tradition mo ng buhay mo, yung trajectory ng buhay mo na, na kailangan magtagay or kailangan itagay pag merong, pag merong, ano, may problema. So, hanggang sa naging nakaugalian mo na, no, napapagastos ka patuloy, tapos masakit pa ulo mo pag kinabukasan kasi nga, ano ka eh, yung uh, ano na eh, yung uh, lasing ka na eh, ganun. Pero hindi naman nasusolve yung problema mo, 'di ba? Pinag-usapan ka lang, ganun, no? Though siguro baka yung mga friend mo, yung iba, wala namang ibang intention, pero alam mo yun, parang nga nagsasave, nag, ano pa, nag-i-spread pa kasi yung, uh, yung uh, thoughts nila sa'yo, lalo kung hindi naman, alam mo yun, yung parang something meron lang silang pag-usapan. Ganun. So, yung subconscious mind mo is, uh, iset mo sa, ano, iset mo siya ng uh, productive, ng maganda. Kaya siguro may the tower moment, no, in a relation dito sa subconscious mind mo na mindful message, no, na baguhin mo yung man- mindset mo, no, na siguro sabihin mo na may problema ako ngayon or meron akong iisipin, meron akong kabigatan na nafe-feel, no. Sige lang, mawawala din to after three days or uh, matutulog lang ako ngayon, bukas wala na to. O diba, nakasave ka na ng pera, nakasave ka pa ng energy kasi hindi mo siya, ano, hindi mo siya mau-open sa ibang tao. And maybe kung naririnig mo to ngayon is hindi mo nare-realize pa dahil hindi mo pa nasusubukan. So, subukan mo lang daw hindi mag-share o mag-open sa ibang tao. So, yun yung uh, message sa'yo.
Pisces. So, kuha naman tayo ngayon ng Archangel messages. Ito yung may gabay or uh, protection or guidance uh, sa'yo this week ng mga Archangels. Tumalo ng baraha. So, sabi ni Archangel Merlina, you are confused and indecisive. O, di ba? Pisces, sinusegundahan ka because you do not have enough information. Do research or seek expert advice before making a decision. So, sabi dito ni Archangel Merlina, no? So, pinapahalagahan ka niya, no? Na ano ka daw ha, nafe-feel mo daw siguro parang natutuliro ka o nalilito ka, no? Hindi mo alam yung gagawin mo. Kasi, hindi mo daw ala, kasi daw wala ka daw uh, enough na, or, na information, wala ka daw sapat na information para dun sa bagay na parang iniisip mo, no? So, mag-research ka daw, uh, maghanap ka daw ng uh, expert, no? Yung uh, something na maaasahan para doon, yung may, hindi lang basta baka kasi may, di ba, in connection dito sa baka mga friend mo, pero alam mo yon, meron kanya-kanyang expertise yung mga friend natin eh, baka magaling siya mag-comfort, so doon mo lang siya lalapitan. Yung iba magaling sa magaling sa business, ganun. So doon lang, yun lang yung lalapitan mo, yung magaling mag-business or magaling sa pag-aalaga ng mga ganito, ng bata, siguro, ganyan. Or maybe may karanasan na about sa love life, na parang ang dami ng pinagdaanan na love life pero na-surpass. So, doon ka daw lang lalapit. So, yung mga hindi aligned doon na mga friends mo or na mga kilala mo, so, hindi mo sila kailangan lapitan doon. Kasi baka nga, yun yung sinasabi dito. Baka yun nga, yung iba kasi, dahil hindi naman din aligned yung mga friends mo doon sa iyong uh, kailangan na information, ganun, is, uh, alam mo yun, dahil hindi sila aligned, hindi ka nila maiintindihan, ganun. So, parang ang mangyayari na lang is magiging topic ka na lang kasi nga hindi ka naman nila naiintindihan eh. For example, uh, baka ang pinoproblema mo is pera, ganun. So, lalapit ka doon sa kaibigan mo na marami na nga karanasan about sa pag-ibig, na na broken-hearted, nakailang nga jowa na, nakailang partner na, ganun. Tapos, uh, hindi siya nakaka- nakaka-relate sa something sa pera, ganun, no? So, hindi siya makapagbigay ng magandang advice sa'yo. So, nasa wrong people ka, nasa wrong person ka. So, ang tendency niyan, dahil doon ka nag-open, baka sabihin niya sa, sa asawa niya or yung asawa niya, sinabi na naman dun sa kapatid, na basta something kakilala ka na ganito, may problema kang ganyan, no? So, ano ka lang daw, uh, seek expert, no, before you make a decision. So, yun yung uh, sabi sa'yo ng uh, Archangels for this day. So, yun lamang, uh, Pisces. Kung nagustuhan mo tong uh, message na to, please consider liking uh, this uh, video and subscribing to my channel. Thank you.